Guys! Welcome to Liah's TV. Ngayon po guys ay gagawa po tayo ng pang-spray ng langaw. So, nakita ko lang to sa <laughs> YouTube guys. So, susubukan ko po ngayon kasi may langaw po dito sa labas. Kaya, susubukan ko po siya kung ano ba talaga, kung effective po ba talaga. So, ang kailangan daw guys ay yung alcohol, then tubig, dishwashing liquid, tapos suka. Yan guys, itong apat daw na ingredients na to yung kailangan para magkaroon tayo ng pampatay ng langaw. So, ang gagawin natin ngayon guys ay paghalo-haluin po natin sila. So, minaigi ko ng damihan yung tubig guys kasi para, ang gagawin ko kasi gusto ko isang puno nito para marami. So, dito ko na po siya hahaluin. Gagawin ko po ay lalagay natin dito yung tubig. Or pwede rin dito natin siya haluin. Paano ba ito? Bawasan natin konti. Tapos, alcohol. Tapos, lagyan natin ng suka. So, gagawin tayo ng suka. Tapos, dishwashing liquid. So, para hindi natin. Oops. Maingay yung dalawa. Dagdagan pa natin. So, ayun guys, haluin po natin siya. Ano ba amoy nito? <laughs> Ay, ah. So, halo-halo lang. Uminit siya guys. Uminit. Tapos, ayan na. Oh. Tcharam! <laughs> So, ang gawin natin ay ilipat natin sa spray, sa alcohol. Okay, mga lumilipad. Ito, ito, ito.
So, ayun, nakagawa tayo ng sakto. Oops. Ayan, medyo siya mainit. So ngayon, shake, alog-alog natin ng konti at subukan natin mag-spray ng langaw.